Puro trabaho na lang tayo dito sa Canada. <laughs> Dami mong reklamo. Buti nga nasa Canada ka eh. Subukan mo umuwi ng Pilipinas. Tama talaga yun mga boss. Yung sinabi niya ngayon. Mahirap talaga ang buhay sa atin. Sa six years ko dito, marami na rin ako naging sakit, alam nyo. Kung sa Pilipinas ako, sa totoo lang, siguro, wala na ako. Sa Pilipinas, sa totoo lang, walang magpapautang sa'yo. Kamusta mga boss? Pasok na naman ako sa trabaho mga boss. Kamusta po ang bawat isa sa atin mga boss? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin. At uh, ngayon po ay uh, mag alas kwatro ng hapon. Papasok ako ngayon sa seven eleven mga boss. Dito na tayo sa seven eleven mga boss. Pasok na tayo ulit. Kain tayo mga boss. Ito yung kanin ko, konti lang. Minicrowave ko pa eh.
Paksiw na pata ng baboy. Madalang naman ako kumain ito mga boss. Iniiwasan ko kumain ng mga karne. Kaya hindi maiwasan minsan eh. Kailangan ng pahinga mga boss. <laughs> Pero ang tanong, kailan magpapahinga mga boss? Yung magko-comment na naman sa akin dyan. Dami mong reklamo. Buti nga nasa Canada ka eh. Subukan mo umuwi ng Pilipinas. Tama nga naman. Daing ako ng daing eh. Pilipinas nga, ang hirap ng buhay. Tama talaga yun mga boss. Yung sinabi niya ngayon, mahirap talaga ang buhay sa atin. Pero, pero sa totoo lang, masakit na yung katawan ko dito ba? <laughs> Alam niyo ba mga boss, nung dumating ako noong twenty eighteen, yung unang taon ko pa lang mga boss, na-hospital na ako kaagad. Kung hindi kami P R, laki ng babayaran namin sa ospital. Yung kamay ko parang namamanhid. Lalo sa gabi. Ma, parang di mo siya magalaw. Hanggang sa pagising ko, medyo parang hindi mo siya magalaw, masakit. Parang ganun. <laughs> Ay pa sabihin, Boss Jay, nagkakaedad ka na. Dati, nung bagong dating ako dito, twenty eighteen, halos konti pa lang yung Pilipino. Tapos, mm, marami pa mga bakanteng bahay. Pero ngayon, twenty twenty-four, ang dami ng Pilipino dito sa aming town. Ang dami mga estudyante.
Kaya, kaya ngayon dito tumaas yung upa ng bahay. Parang six hundred fifty na yata. Sa six years ko dito, marami na rin ako naging sakit, alam nyo. Kung sa Pilipinas ako, sa totoo lang, siguro, wala na ako. <laughs> Goodbye, ano na, goodbye Jay na. <laughs> Kasi sa totoo lang, sa Pilipinas, aminin ko sa inyo, hindi naman talaga kamura yung bayad sa ospital eh. Napakamahal. Kung nakasubaybay kayo sa vlog ko, nung hospital yung anak ko, same year din, wala pang mga ilang buwan, ah, na-hospital naman yung nanay ko. Laki ng nagastos ko talaga sa totoo lang. Talagang, sabi ko nga dun sa vlog kong yun, kung sa Pilipinas, walang magpapautang sa akin. Kahit sinong tao, pati bangko. Una-una sa lahat, kung ako ay factory worker lang doon, sa atin sa Pilipinas, hindi ako papautangan ng bangko ng ganun kalaki. No, sa totoo lang. Malaki ang binayaran ko dito. Mala-, malaki ang binabayaran ko ngayon sa bangko dahil malaki yung nautang ko. Dito sa, buti na lang, dito sa Canada, ah, madaling gumawa ng paraan, pero siyempre magbabayad ka pa rin. Kailangan mong bayaran. Pero at least dito, madaling mangutang. Sa Pilipinas, sa totoo lang, walang magpapautang sa'yo. Halagang mga four hundred thousand? Wala. Sig-, siguro nga, mga fifty thousand walang magpapautang sa'yo eh. Kahit kaibigan mo na eh. Diba? Sa totoo lang, yun naman talaga totoo eh. Yung kanin, dati marami talaga akong kumain. Pero ngayon, pinipilit kong konti na lang talaga. Dinadaan ko na lang sa ano, pag-inom ng maraming tubig. Ano yun, laki pa oh.
What is the uh, chicken strips?
Uh, we have uh, pork and chicken. And
Laki pa.
A one strips.
No, that was uh, thigh and breast.
Like a regular. Uh, this one is uh, honey garlic, sweet chili.
Can I get like
Alam nyo, maaga na ano ngayon.
Yeah, yeah, yeah.
Maaga yung dilim.
Yeah, you can mix last for twenty.
Kasi kanina umaga pumasok ako.
You want something else?
five to one ako.
Ah, it's like uh, toppings.
Madaling araw ako pumasok. Pagising ko ng alas singko, ang dilim na.
Oh, definitely do those.
Tapos yung mga dahon, nagkukulay dilaw na.
Ah, you want two, sir?
Yeah.
Jay, sorry, after your break, wala na kami wings.
Okay.
Automatic na ba yung wings? Hindi.
Yun o, tayo.
Wala, wala.
Wala nang wings, chicken wings. Mabenta yun sa akin eh, yung regular chicken wings. Tapos yung, mabenta din sa amin yung iba-ibang uh, flavor. Tulad ng uh, buffalo sauce, sweet chili, honey garlic. Ayan. Mabenta yan. Para mga boss, mamaya na ulit.
Can I help you with your bucket?
Paalam muna.
So one.